Ayan, magpakulo tayo ng tubig. Lagyan natin ng Shaoxing wine at saka ginger. Ayan, pakulo. Ayan, meron tayong squid dito. Ni-slice-slice ko lang siya para meron siyang design mamaya. Ito yung kanyang squid head. Ayan. Blanch natin ito ng 1 minute. So, ayan, meron nang naka-ready na kumukulong tubig at i-blanch na natin yung ating pusit para lumambot. Ayan, huwag natin siyang patagalin sa kumukulong tubig kasi iluluto pa natin to mamaya. So, ayan, kapag nagbago na yung kulay niya, ayan, tama na yan. Ayan, i-drain na natin ito. Drain na natin yung pusit. Ayan. Kasi kapag matagal siyang kumulo doon, magiging makunat yung ating pusit. So, ayan. Ready na natin yung other ingredients. Ayan. Mainit na yung mantika. So, ilagay na natin yung garlic, yung onion. Fry natin ito hanggang mag-golden brown. Ayan, ayan. So, ilalagay na natin yung oyster sauce, tomato paste, konting salt, sugar. Ayan. Konting black pepper. Saka natin ilagay yung squid. Ayan, tinanggal na yung laman. Huwag natin siyang tagalan kasi magiging makunat yung squid. Saka maglalagay ako dito ng bell pepper ang ginamit ko kasi hindi ako kumakain ng maanghang. So, ngayon ko nilagyan niya ng sili or chili. <laughs> Ayan, ayan, halo-halo lang.
Ready to serve na ang ating pusit. Ayan, sarap-sarap. Ayan, ready to serve. Ayan na po ang ating pusit. Ready to serve na.